Ayan. Oh, magaling yung ano, magaling yung nagplano ng mga ano to, sementeryo na to, open sa design ah.
Lasinggero, may cake pa doon, no?
Oo, oh, yung Gising kaya meron dyan eh.
<laughs> So yun guys, magandang hapon. Dito pa rin kami sa lugar ng Kalinga para pasyalan. Papasyalan namin yung ano, sementeryo na may mga kanya-kanyang design. Kung mapapansin natin dito sa loob, yung mga ano, ginagawa nila kung ano, kung ano sila siguro nung nabubuhay pa, ganun na yung ano nila. Ito, ba't ito kalabaw? Ay ano, layon. Ayan. Siguro matapang to nung ano, nung araw. Ayan, layon yung ano. Tapos ito, bilog, <clears throat> parang paso. Iba-ibang ano, iba-ibang design yung mga ano nila. Ito, may sasakyan pa rito. Oh. Ayan oh. Ano yan? Mga nicho. Mga nicho na may mga design. Tapos dito, sa likod, ikutin natin. Ha. Oh. Tala, ikutan ko, ikutan ko lang itong helicopter. Ito, maganda. <laughs> May helicopter dito, oh. Ayun, oh. Ito. Oh. Yan. Ayan, helicopter. Helicopter, sapatos. Tapos, yun yung duck. Yung malaking duck, oh. Malaking Spartan, oh. Spartan to siya. Guys, ano yan, ha? Nicho yan, ha? Di yan, ano, di yan uh, drawing kung ano. Nicho. Yan, napakaraming ano, mga design. Dito, meron pa daw dito sa taas.
Boss, ako po boss, ako yung nag-maintenance dito boss.
Ah, ikaw? Ayan. Saan, saan merong ano dyan, mas magandang ano?
Sige boss.
Usapin muna natin tong ating ano, tour guide.
Pag mo lang dito kasi napapaypabaya kasi wala pang harang Kaya sisira yung makina eh.
Ah. Ayan. Ito, meron pa dito ang dump truck. Oh. Siguro driver ng dump truck yung ano niyan, nilibing dyan.
Ayan boss.
Hmm?
Po.
Ano mo? Naka dump truck pa.
Oh. Lagi natin pinapaalala, mga nicho po yan. Ito parang peryahan. Ano lang yung itinuro lang sa atin ng ating bayaw kasi taga rito siya. Meron talaga siyang ano rito yung baga common knowledge sa mga ano dito, mga historical o mga kakaibang ano. Yan, meron pa rito tinuturo yung isang bayaw natin. Ano pa kaya? No guys, <laughs> siguro dito lang natin makikita to. Yung mga ganitong ano, ganitong mga mga nicho. Kaya tayo rito sa ano, sa pinaka ano nila. Ito pinaka ano yo, minibus. Minibus. Oh. Marami na kasi masukal, walang ano, walang maintenance. Siguro kung ano yan sila nung nabubuhay, yun yun. Ito parang mga cake. Siguro ano yan, ah, ano siya, baker siya, baker.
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 Pe-baker niya, doon siya na high blood namatay.
Oo, mga nag, kung ano siya nung nabubuhay. Ay, ito maganda, ito the best dyan, oh, yung may Bible, oh.
Bible.
Oh, yan yung ano talaga yan.
Yung habang nagpe-preach siya, doon na high blood niya sa
Oh.
Pag kotse, bangga.
Oh, coach, nabangga. Ito yung tour guide namin, hindi niya alam, boss. Ano bang ano, anong ba't hindi nalilinisan ng ano, yung
Ano kasi, na, may, may, oo, saka mainit masyado.
Dito ay hindi naman araw ng mga patay. Pag araw ng mga patay, ang linis.
Hindi tayo pwede magbasta-basta gumalaw.
ah, ganon.
Yung namatay dyan, yung piloto ng helicopter.
Ayun nga, oh. Big, ito pinaka big time yung ano, helicopter. Ano yung isa yaw, yung parang duck.
May barko yata to yun.
Ayun yun, oh, may duck.
Eh, baka nabangga ng nag-itik siguro ng panahon na yun.
Ikaw mas maganda sa taas kaya man.
Ah, kita mo doon. Akit tayo, akit. Tayo.
Ayun o, meron pa pala C C T V sa
Akit tayo sa rooftop. Ayun, ang taas dito. Talagang kita mo lahat. Paikutan natin ang view to. Ayun, oh. So, magaling yung ano, ah, magaling yung nagplano ng mga ano na to, cemetery na to, open sa design, ah. At least hindi ka matatakot na baka sabihin cemetery o ano. Naka-open siya sa mga ano, sa mga gustong maging ano, artist. Mga artist. Meron pang ano doon, oh. Ayun, yung merong ano, kotse. Kotseng kuba. Ano to? Volkswagen type. Doon, meron doon parang liko aeroplano. Ikutan natin yun. Meron pa doon eh, parang may baka pa doon na ano eh. Daanan natin yun bago tayo mag-end ng video. Yun yun. Para may nakita ko ulo ng baka.
Hmm. Sa lahat ng mga design dito, ito isa, ito pinaka ano, pinaka parang nag-stand out dito, yan oh, yung Holy Bible na yan. Ginawang parang Bible yung ano niya, nicho. Siguro ano to, kung hindi preacher to, ah, church worker. Ayun, best yung ano niya, best yung nicho niya. Dito naman sa kabilang side, ito naman yung mga structure nila rito. Mga ar- architectural design nila. Ito, malaki sapatos, Adidas pa.
Daan po.
Adidas. Ito, ah, ano?
Kabayo. Ay, magitara.
Ano to? Giraffe?
Kabayo.
Kakabayo. Ayan. Ito gitara. Musikero to. Ay pa nung nabubuhay siguro. Gitarista. Yun. Itik. Yun. Ito yung mga nakita nating mga ano, mga structure. Oh, ito guys, yung ano, simbahan pala, hindi ko napansin. Meron pang ano dito, simbahan na style. Oh. Yan. Hindi basta-basta yung mga nagplano na ito, nag-architect. Magaling. Parang tourist ano na rin siya, parang tourist attraction. Meron pa dun sa mga dulo-dulo eh, pero matataas na yung damo kaya hindi na natin pwedeng ikutan. So yung mga nasa bungad lang yung nakita natin. Ito. So ito yung ating experience dito. Marami tayong naging experience dito sa, sa Kalinga. At enjoy. Mga tanawin, mga kakaibang ano, mga pangyayari. So guys, maraming salamat at nakaikot nga tayo dito sa lugar na to. Aking channel. At bago lang sa inyo itong video na to, baka naman, pasubscribe naman, Eboy T V. At pakipindot na rin yung bell para maging updated tayo sa mga video ng i-upload. So hanggang sa muli, kita-kits tayo sa aking next upload. Eboy T V, signing out. Bye-bye.